Hi guys, may papakita pala ako sa inyo guys. Itong gate guys, so napaka high-tech, automatic. Pag sinabi kong open, open yan agad guys. Sabihin ko open guys ha. Open. Ayan. Automatic guys, no. Pag sinabi mong open, open sa agad guys. Ganon ka high-tech guys. Kami pala tong gumawa nito guys. Ayan guys, oh. Ayan. Paka high-tech. Pag sinabi kong close, close agad yan guys. Close. Diba? Ganyan ka high-tech guys. Kaya kung gusto nyo magpakabit ito guys, PM nyo lang ako sa page ko, RBking Vlog, at saka sa YouTube ko. Doon ko i-upload guys. Maganda guys ah. Ito. Yan. Ito yung ginawa namin guys. Open. Open agad. Yan. Ganyan kalupit. Automatic. Yan, ito pala yung kuan guys, yung makina. Nandiyan sa loob. So, nandito kami ngayon sa Bacolod, sa Palmas. Ito yung ginagawa naming bahay. Oh. Yan, lapit na matapos guys. So, pasok tayo dyan sa loob. Pakita natin sa loob guys. Tara, samahan nyo ako guys. Pasukin natin itong bahay na ginagawa. Ayan o, shout out kay Tito Nelson. Ayan. <laughs> Bro ba? Shout out kay Red. <laughs> Si Solar Boy Photography. So ituro ko kayo dito guys. Ganda dito guys oh. Ayun oh, sa taas. Ayan. Ito yung ginagawang bahay. Laki to guys. Mayroon din CCTV. Yan, kinabit namin CCTV guys, saka smart lock. Lahat to na door, smart home, smart lock. So, punta tayo dito sa taas, second floor. Tingnan nyo naman ang hagdanan guys, napakaganda oh. Napakakintab na ang gawa.
Lapit na ito matapos guys. Abangan nyo na lang sa sunod na vlog ko guys. Bali, tatlo lang ito ka kwarto. So dito tayo sa kabila. Ayan guys, oh. Ayan, napakalawak dito guys. Master bedroom po ito guys kasi malawak. So punta tayo sa CR. Ito yung CR nila guys, oh. Ayan. Ganda. Ganda na pagkagawa. And may shower. Ito guys, oh, may jacuzzi. Ayan. Hindi pa natapos. Ganda dito guys. Pagkagawa. So dito tayo sa labas. Mahangin dito guys, oh. Ayan, oh. Tayo sa terrace. Sa kwan po ito guys, sa Palmas. Dito sa Bacolod City. Ayan ang gate, oh. Kaya baba tayo guys. May aircon din dito. Dito guys, hindi ma-open. Ewan ko bakit. Ito po yung sa second floor. Crystal. Ganda dito guys, oh. Ayan, ayan, oh, maganda. So, puntahan natin yung solar guys na kinabit namin. Tara, samahan nyo ako guys. Okay, ganda guys, oh. Ayan. Di pa ito natapos, malapit na matapos guys. Dito, meron din dito guys. Ayan, may maliit na kwarto dito guys. Ayan, oh.
Ito po yung gumagawa guys, oh. Mga professional.
Professional.
<laughs> So, pasukin natin itong isang kwarto. May CR rin dito guys, oh.
Shout out kay Maki ah. Maki. Maki
Maliit lang itong mga kwarto guys, pero maganda.
Ano pa? Baka sa'yo dyan ha.
Ito dito sa kabila. Ito, puntahan natin yung kinabit namin na solar. Ito guys, oh. Yan. Ayan naman guys. Solar. Wala na kayong babayaran na kuryente. Yan, tatlong battery. Saka DG. 6 kilowatt yata ito eh. May sariling kwarto talaga to guys. O, tingnan nyo guys. Yan, para lang yan sa solar talaga. Pati solar, social pa guys, may kwarto. Yeah.
Kinanta ko yun,
Yan guys, dito sa labas.
Yan po aming minamahal. Taga-subaybay.
Basta na video ko no. Yung smile, smile na ito ba?
Tayo guys.
Hey, hey!
Shout out! Shout out!
Maki, Maki!
<laughs>
Sayonara!
Shout out mo si Makmak. Pamanood sa namang vlog. Panoorin niya to. Ito guys, oh. Siya to nakabit.
O ito si Makmakadto silihan.
Napaganda. Wala man. Yan. Update ko na kayo mamaya guys. Bye bye.